Gaano katagal maaaring tiisin ng isang bansa ang paglabag sa kanilang himpapawid bago ito gumanti? Napilitan sagutin ng Polonya ang tanong na ito kamakailan, lalo na matapos magpadala ng drone ang Russia sa kanilang teritoryo. Hindi nagtagal ang Polonya sa pagbibigay ng sagot. Sawang-sawa na ito sa Russia at sa nakikita nitong hayagang kagustuhan ni Putin na palawakin pa ang mga hangganan ng Russia papasok sa Europa. Hindi natakot ang Polonya at nagbabala sa Russia. Babagsakin nila ang mga eroplanong pandigma ng Russia na papasok sa kanilang teritoryo. Nagagalit ang Kremlin at may mga kilalang personalidad sa Russia na nagbabanta ng digmaan. Nagbanta ang Polonya noong Setyembre dalawampu't dalawa sa pagpupulong ng United Nations Security Council. Ipinatawag ang pagpupulong matapos ang sunod-sunod na paglabag ng Russia sa himpapawid ng NATO gamit ang drone at fighter jet. Ang mga dumalo roon ay naroon upang pag-usapan kung ano ang dapat gawin tungkol sa bagong antas ng agresyon na ipinapakita ng Russia. Nakita rin ng mga dumalo si Radislav Sikorski, kalihim ng ugnayang panlabas ng Poland, na umakyat sa entablado at nagbigay ng diretsong mensahe para sa Russia. Sabi ni Sikorski, isa lang ang hiling niya sa pamahalaan ng Russia bago niya ibigay ang babalang yumanig sa Kremlin. Kung may isa pang misil o eroplanong pumasok sa aming himpapawid ng walang pahintulot, sinadya man o aksidente, at ito ay mapabagsak at bumagsak ang mga labi sa teritoryo ng NATO, huwag kayong pumunta rito para magreklamo tungkol dito. Tinapos ni Sikorski ang kanyang mga pahayag sa huling nakakakilabot na pangungusap na, "Kayo ay binalaan na." Ito ay kasing linaw ng isang senyales na maaring asahan ni Putin tungkol sa kung ano ang mga intensyon ng Poland. Mula ngayon, sawa na ang Poland sa Russia. Pagod na ito sa tuloy-tuloy na banta at hindi hahayaang umatake ang Russia sa teritoryo nito kahit drone lang ang gamit. Kung lalala pa ang kilos ng Russia at gumamit ng fighter jet para manakot sa Poland, ayon kay Sikorski, hindi na lang pananakot ang tugon ng Poland. Pababagsakin nito ang gamit ng Russia. Mali ang sinumang nag-aakalang hindi seryoso ang intensyon ng Poland dito o na nagpadalos-dalos lang si Sikorski sa kanyang babala. Hindi lang kalihim ng ugnayang panlabas ng Poland ang nagbabala sa Russia ng missile at anti-air fire laban sa kanilang mga jet. Ayon kay punong ministro Donald Tusk ng Poland, handa silang sirain ang anumang kagamitang militar ng Russia na papasok sa teritoryo ng Poland. Ayon sa European News, inulit ni Tusk ang sinabi ng depensa kalihim noong Setyembre dalawampu't dalawa na nagpapakita ng pagkakaisa sa mga pangyayari. Sa Poland, magpapasya kaming pabagsakin ang mga lumilipad na bagay kapag nilabag nila ang aming teritoryo at lumipad sa himpapawid ng Poland. Walang pag-uusap tungkol dyan, ayon kay Tusk.
Malinaw ang mensahe. Kung inakala ni Putin na magagamit ng Russia ang mga pagkakabaha-bahagi sa Poland or sa pagitan ng Poland at NATO, ngayon niya lang nakita ang totoo. Hindi iyon totoo. Wawasakin ng Poland ang anumang NATO property na papasok sa kanilang himpapawid. Paulit-ulit sinusubukan ng leader ng Russia ang NATO noong Setyembre para makita ang reaksyon sa kanyang paglabag sa himpapawid. Ngayon, nakuha na niya ang tugon na iyon. At hindi lang Poland ang nagbabanta. Noong Setyembre dalawampu't tatlo, iniulat ni Bloomberg na sinabi ng mga leader at ministro ng ilang bansang Europeo sa Russia na handa silang pabagsakin ang mga jet na lalabag sa kanilang himpapawid. Hindi kasing tapang ng Poland ang ibang bansa. Hindi sila gumagawa ng parehong malalaking pampublikong pahayag. Ngunit ipinapakita nila na marami sa European Union or European Union at NATO ay sumusuporta sa desisyon ng Poland at handa ring gawin ang parehong hakbang para labanan ang lumalalang agresyon ng Russia. Sinabi ni Bloomberg na nagkaroon ng tensyonadong pagpupulong sa Moscow ang mga sugo ng Pransya, Alemanya, United Kingdom at mga kinatawan ng Russia. Tinalakay nila ang mga alalahanin sa insidenteng nagpadala ang Russia ng tatlong MiG tatlumpu't isa sa himpapawid ng Estonia. Umalis ang mga fighter jet matapos magpadala ang NATO ng eroplano para samahan palabas ng Estonia. Ayon sa source ni Bloomberg, napagpasyahan ng European envoy na sinadya ng mga komandante ng Russia ang pagpapadala ng Mikoyan Gurevich tatlumpu't isa S sa Estonia bilang taktika. Iginiit ng Russia na hindi pumasok ang kanilang mga jets sa NATO airspace, ngunit nagbahagi pa rin ng impormasyon tungkol sa pagpupulong. Ang mga source ni Bloomberg, sabi nila, bagamat itinanggi ng Russia ang insidente sa publiko, tila pumayag naman ito na nangyari nga iyon at sinadya talaga, base sa mga pag-uusap na hindi para sa publiko. Sinabi ng isang diplomatang Ruso sa mga Europeo na tugon sa pag-atake ng Ukraine sa Crimea ang mga pagpasok, ayon sa mga opisyal. Ayon sa Kremlin, hindi posible ang mga operasyon kung wala ang suporta ng NATO. At bilang resulta, itinuturing ng Rusya na sila ay kasalukuyang nasasangkot na sa isang komprontasyon na kinabibilangan ng mga bansang Europeo, ulat ni Bloomberg. Kasalukuyang nasasangkot na sa isang komprontasyon. Lalo nitong pinapalakas ang pahayag ng Poland na babarilin na nila ang eroplanong pandigma ng Rusya sa himpapawid. Kung tingin ng Rusya ay may digmaan na, Hindi ba makatarungan na gumanti sila ng militar sa aksyong militar? Ayon sa ulat, sinabi ng mga embahador ng Europa sa Moscow sa mga kinatawan ng Russia na itigil ang paglusob. Napansin nilang masusing nagtala ng tala ang mga tao ng Russia na tila inutusan silang magulat ng detalyado tungkol sa pagpupulong sa isang tao. Alam naman nating lahat kung sino ang taong iyon, Ginoong Putin. Noong Setyembre dalawampu't lima, sinabi ni German Chancellor Friedrich Merz na nakikipag-ugnayan siya sa Poland, France, at United Kingdom at susuportahan ng Germany ang lahat ng kinakailangang hakbang. Tahimik pa ang United Kingdom at France, pero mukhang di na nila kailangan magsalita. Mukhang pareho sila ng posisyon ng Germany. Nakapareho rin ng posisyon ng Poland. Pagdating sa kung ano ang gagawin sa mga Russian jet na lumalabag sa NATO airspace, sapat na sanang masama ito para sa Russia. Paulit-ulit nilang inasar ang NATO Bear at ngayon alam na nila ito. Malaki ang panganib na mawala nila ang mga fighter jet at piloto kung lalabag sila sa NATO airspace. Gayunpaman, maaaring umasa si Putin na ang pag-init muli ng relasyon sa pagitan ng Russia at United States sa taong dalawang libo at dalawampu't lima ay magbibigay ng kaunting ginhawa sa Russia. Maaaring gusto ng mga bansang Europeo na pabagsakin ang Russian jets. Pero baka mas mahinahon ang pananaw ni United States Pangulong Donald Trump. Maaaring umasa si Putin na mali ang leader ng Russia. Sinabi ni Trump na suportado niya ang mga miyembro ng NATO sa Europa na handang pabagsakin ang anumang Russian aircraft na papasok sa kanilang teritoryo. Hindi gumamit ng maraming salita si Trump para ipahayag ang kanyang suporta, pero hindi na pwedeng maging mas malinaw pa ang kanyang mensahe. Ayon sa The Independent, tinanong si Trump kung suportado niya ang panawagang pabagsakin ng NATO ang Russian jet kapag nilabag ang kanilang himpapawid. Muli, tatlong salita lang ang kailangan ni Trump para sabihin kay Putin ang lahat ng kailangang malaman tungkol sa paninindigan ng United States sa isyong ito. Oo, sinusuportahan ko. Ang banta mula sa Poland ay mabilis na kumalat sa Europa. Dahil sa suporta ni Trump sa kontrahakbang ng Poland, mas magiging kumpiyansa ang NATO na kayang kumilos, hindi lang magsalita. Bigo ang estratehiya ni Putin. Dahil sa kanyang pagtatangkang subukan ang NATO, nalagay sa panganib ang Russia ng milyon-milyong dolyar na halaga ng jet, armas, at piloto. Lahat ng ito ay dahil sinubukan ni Putin takutin ang alyansang pangkolektibong depensa na ngayon ay namumulat sa banta ng Russia. Ibig bang sabihin nito ay makikita na natin ang mga misil at bala na lilipad sa kalangitan ng Poland? Ang sagot ay hindi, sa ngayon. Ang banta ng Poland ay naglagay sa parehong NATO at Russia sa isang estado ng alanganin. At malalaman lamang natin kung gaano kaseryoso ang babala ng Poland kung muling lalabagin ng Russia ang kanilang himpapawid. Posibleng gumamit muna ng drone ang Russia laban sa Poland dahil mura at marami itong ganitong sandata. Malalaman lang natin ang sagot kung subukan ng Russia ang Poland gamit ang fighter jet. Habang hinihintay natin ang mga susunod na mangyayari, mas marami pang pag-uusap ang nagaganap sa pagitan ng mga kaalyado ng NATO.
Binanggit namin na nilabag ng Russia ang airspace ng Estonia gamit ang tatlong fighter jet noong unang bahagi ng Setyembre. Dahil sa paglabag, pinagana ng Estonia ang Artikulo apat ng NATO Charter na nag-uutos sa lahat ng kasapi na magkonsultasyon. Gumawa rin ng hakbang ang Poland matapos pumasok ang drone ng Russia sa kanilang teritoryo. Ayon sa Associated Press News, naganap ang konsultasyon noong Setyembre dalawampu't tatlo. Nakita na natin madalas na sinusuportahan ng NATO ang Poland at iba pang miyembro sa pagpabagsak ng mga eroplanong lumalabag ng Russia. Walang dahilan ang Russia para magduda. Gagamitin ng NATO at mga kaalyado ayon sa batas ang lahat ng kinakailangang paraan para ipagtanggol ang sarili at pigilan ang anumang banta ayon sa pahayag ng NATO. Dapat mag-alala ang Russia sa pagbanggit ng gamit militar. Ibig sabihin ng NATO, handa ang mga miyembro nilang sirain ang mga eroplanong Ruso na papasok sa kanilang himpapawid. Siyempre, kailangan pang pag-usapan ng NATO ang mga detalye kung paano isasagawa ang banta. Ano ang magiging patakaran ng organisasyon sa pakikidigma? Sapat na bang lumabag lang ang isang eroplanong Ruso sa himpapawid ng NATO? Makikialam lang ba ang, ang NATO kung hindi sinunod ng eroplano ang babala ng bansa? Gaano pa kalayo ang aabantehin ng Russia bago ito harangin ng puwersa? Kailangan sagutin ang mga tanong na ito. Ayon kina Sikorski at Tusk, kahit simpleng paglusob lang ay maaaring mag-udyok sa Poland na paputukan ang mga jet ng Russia. Paano tumugon ang Russia sa mga babala at opisyal na pahayag ng NATO? Ano sa tingin mo ang mangyayari? Nagbabantang magdigmaan ang Kremlin habang ipinapakita ang lakas ng militar ng Russia. Kahit na nagsimula lang naman lahat ng ito, dahil sinusubukan ng Russia na takutin ang mga miyembro ng NATO sa simula pa lang. Lumabas na ang ilang kilalang ministro at propagandista ng Russia para magpahayag ng magkakaibang bersyon ng parehong mensahe. Kung ang Poland o alinmang bansa ng NATO ay magpapabagsak ng eroplanong pandigma ng Russia, ayon sa kanila, ituturing ito ng Russia bilang isang kilos ng digmaan. Mukhang ganoon nga, kahit nilalabag o hindi ng eroplanong pandigma ng Russia ang himpapawid ng NATO. Isa si Dmitry Peskov, tagapagsalita ng Kremlin, sa unang nagsabing magdidigma ang Russia kung pababagsakin ang kanilang eroplanong lumalabag. Sinabi ng kalihim sa pahayag ni Putin na tila may digmaan na ang Russia at NATO ilang araw lang matapos kumpirmahin ng Poland ang pagbagsak ng mga drone ng Russia sa kanilang teritoryo. Noong Setyembre labinlima iniulat ng Kiev Independent na sinabi ni Peskov na ang NATO ay nakikipagdigma na sa Russia. Maliwanag ito at hindi na kailangan ng ebidensya. Nagbibigay ang NATO ng tuwiran at di tuwirang suporta sa rehimen ng Kiev. Mahina at pilit lang ang, ang dahilan ng Russia sa paggamit ng mga jet nito ngayon.
Ang tulong ng NATO sa Ukraine ay ibig sabihin ay nakikipagdigmaan ito sa Russia. Maaaring ibig sabihin nito na nakikipagdigma rin ang North Korea sa Ukraine at NATO. Kinumpirma ng North Korea na nagpadala ito ng sundalo sa Russia para suportahan si Putin sa pagsubok na mabawi ang Kursk matapos ang kontra-invasyon ng Ukraine. Noong Hulyo, iniulat ng C N N na nagpaplano ang North Korea na magpadala ng hanggang tatlong libo at libong sundalo nito upang palakasin ang puwersa ng Russia. Kung paniniwalaan ang mga dramatikong pahayag ni Peskov, karamihan sa mundo ay kasalukuyan nang nasasangkot sa isang labanan. Bagamat, bagamat pangkalahatan ang pahayag ni Peskov tungkol sa ugnayan ng Russia at NATO, nakatuon naman ang ibang komentaristang Ruso sa banta ng Poland na pababagsakin ang mga fighter jet ng Russia. Ayon kay Bloomberg, kasama nila si Embahador ng Russia, Alexei Meshkov. Noong Setyembre dalawampu't lima, sinabi ni Meshkov sa R T L na kung babagsakin ng NATO ang eroplanong Ruso dahil sa umano'y paglabag sa himpapawid, ito ay magdudulot ng digmaan. Pansinin ang gamit ng di umano dahil sa hilig ng Russia na itanggi ang lahat ng paratang na nilabag nito ang himpapawid ng ibang bansa, kahit na harapin pa ito ng lahat ng ebidensya na ginawa nga nila ito. Lahat ng paglusob ay ituturing na haka-haka kahit pabagsakin ng Poland ang Russian jet sa Warsaw. Itatanggi pa rin ng Russia na nagpadala sila ng jet. Kung tama si Meshkov, magdedeklara ng digmaan. Nagsalita na rin ang Foreign Minister ng Russia, Sergei Lavrov. Ang mensahe niya ay kapareho ng kay Peskov at Meshkov. Noong Setyembre dalawampu't lima, iniulat ng Kiev Independent na sinasabi ni Lavrov na idineklara na ng NATO at European Union ang digmaan laban sa Russia. Ayon sa ulat, sinabi niya ito sa pagpupulong ng mga kalihim ng ugnayang panlabas ng grupo ng dalawampung bansa. Muli, inuulit na naman ang parehong lumang linya tungkol sa mga organisasyong iyon na di umano'y nagdeklara ng digmaan laban sa Russia mula nang simulan nilang suportahan ang Ukraine. Ipinapakita nito ang kasalukuyang kolektibong pag-iisip ng mga Ruso. Para sa Russia, ang paulit-ulit na paglabag ng NATO sa himpapawid ay simpleng pagpapahaba ng digmaan na tingin nila ay sila ang kalaban. May bahid ng duwag dito. Kung seryosong iniisip ng Russia na nakikipagdigma ito sa NATO at European Union, bakit hanggang pasok lang sa himpapawid ng NATO ang ginagawa ng kanilang mga jet? Tatlong Mikoyan Gurevich, tatlumpu't isa ng Russia sa Estonia, ay umalis agad makalipas ang labindalawang minuto nang lumapit ang NATO jets. May mga kontradiksyon dito. Sinasabi ng Russia na nakikipagdigma ito, pero hindi naman ito lumalaban. Marahil naghihintay ang Russia na ang isang bansa ng NATO tulad ng Poland ang gumawa ng isang hakbang na maaari nitong ituring na unang galaw sa isang labanan bago ito maging mas agresibo. Ang pagpapabagsak ng jet ng Russia ay unang galaw. Magagamit ito ng mga propagandista ng Russia para ibenta ang digmaan sa kanilang mamamayan. Bakit tinago ang dahilan ng pagpapabagsak sa mga jet noon? Haka-haka ito.
Pero totoo ang malinaw na pagkukunwari ng Russia sa pagbabanta ng digmaan. Ipinakita iyon ni Meshkov ayon sa Kiev Post na nagbahagi rin ng iba pang pahayag ng embahador sa French radio. Maraming eroplano ang lumalabag sa ating himpapawid. Aksidente man o hindi, walang nagpapabagsak sa kanila. Ayon kay Meshkov. Totoo nga ba iyon? Parang ganun nga. Ayon sa Kiev Post, hindi pa teknikal na nagpapabagsak ang Russia ng sasakyang panghimpapawid na lumabag sa kanilang himpapawid, kung talagang may naganap na paglabag. Gayunpaman, dati na itong nasangkot sa pagpapabagsak ng mga eroplano, kadalasan ay komersyal, hindi militar. Halimbawa, tingnan natin ang Malaysian Airlines Flight H D C seven. Noong Hulyo, napatunayang may sala ang Russia at mga separatistang kaalyado nito sa pagbagsak ng eroplano noong dalawang libo at labing apat ayon sa European Court of Human Rights. Lahat ng dalawang daan at siyamnapu't walong na tao na sakay ng eroplano ay namatay sa insidente. Tama si Meshkov sa teknikal na aspeto na hindi Russia ang nagpabagsak ng eroplano dahil sa paglabag sa airspace ng Russia. Sa halip, pinabagsak nila ang flight M H seventeen sa Ukraine noong taon ng unang kampanya ni Putin laban sa bansang iyon. Ang mga masyadong maselan sa inyo ay maaaring magtalo pa na, batay sa sariling pahayag ng Russia, ang pagpapabagsak sa flight M H labimpito ay hindi nangangahulugang nagpapabagsak sila ng eroplano sa sarili nilang airspace. Siyempre, isa sa mga pangunahing dahilan ni Putin sa pagsisimula ng digmaan sa Ukraine ay naniniwala siyang ang Ukraine ay palaging bahagi ng Russia. Ginawa niya ang pahayag sa isang mahabang sanaysay na pinamagatang sa makasaysayang pagkakaisa ng mga Ruso at Ukranyano. Sinabi ni Putin sa sanaysay na magkaisa ang mga Ruso at Ukranyano at ilang ulit niyang iginiit na ito ang paniniwala niya. Ibig sabihin, nagpaputok ang Russia ng eroplano sa sarili nitong himpapawid at naniniwala silang pag-aari nila ang Ukraine. Hindi pa naranasan ng Russia na harapin ang mga eroplano ng NATO sa mismong teritoryo nito, bukod sa teknikalidad at posibleng pagkukunwari. Maaaring sabihin ni Meshkov na nangyari ito pero wala siyang ebidensya. Maniniwala ba talaga tayo na gagabayan ng Russia ang eroplano ng NATO palayo kung nilabag nila ang himpapawid nila? Gagawin ba ng Russia ang sinasabi ng Poland na babagsakin ang mga jet simula ngayon? Kung seryoso ang Russia, halimbawa, kung binagsak ng Poland ang Russian jet sa himpapawid nila at nagdeklara ng digmaan ng Russia, ano ang susunod na mangyayari? Sa dami ng militar, Sapat ang lakas ng Russia para talunin ang Poland kung mag-isa lang ito. Ayon yan sa Global Firepower na nagraranggo ng isang daan at apatnapu't limang na bansang militar taon-taon base sa maraming salik. Sa bilang lamang ang Russia sa lahat. Ang populasyon nito ay higit tatlong beses na mas malaki kaysa sa Poland, kaya't mayroong aktibong militar ang Russia na isang daan at tatlumput dalawang milyon na tauhan kumpara sa dalawang daan at dalawang libo, isang daan na aktibong miyembro ng serbisyo. Mas malaki ng higit dalawang beses ang gastos ng Russia sa militar kaysa Poland bawat taon. Mayroon itong mahigit tatlong libo walong daang dagdag na eroplano, mahigit limang libong dagdag na tangke at isang daan tatlumput isang libo, limang daan dalawamput pitong armored vehicles kumpara sa dalawamput tatlong libo, isang daan tatlumput walo ng Poland. Sa isang labanan sa dagat, ang hukbong dagat ng Russia ay may apat na raan at labing siyam na barko. Ang Poland naman ay may animnapu't dalawa na sasakyang pandagat. Itinuro ng digmaan sa Ukraine na hindi garantiya ng tagumpay ang mas mataas na bilang ng Russia. Diwa, ang kagustuhang ipagtanggol ang iyong bansa at ang pagiging malikhain sa harap ng mga tangkang lamangan ng Russia ay kasing halaga rin. Siguradong hindi kulang ang Poland pagdating sa diwa dahil naranasan ng Poland ang agresyon ng Soviet noon. Hindi ito basta susuko kung magdeklara ng digmaan ang Russia. Nilinaw ni Sikorski noong Abril ang madilim niyang prediksyon tungkol sa posibleng digmaan ng Russia at Poland, ayon sa Newsweek. Paulit-ulit nang inatake ng Russia ang Poland sa limang daang taon ng kasaysayan, ayon kay Sikorski. Pero sa senaryong ito, matatalo ang Russia dahil mas makapangyarihan kami sa kanluran kaysa sa Russia. Hindi nag-iisa ang Ukraine sa pakikipaglaban. Sa kaibahan ng nangyari noon, hindi na tayo maglalaban ng mag-isa. At iyan ang mahalagang punto. Hindi kailangang maging sapat na malakas ng Poland para talunin ang Russia ng mag-isa dahil bahagi ito ng NATO. Gaya ng malinaw na sinabi ng NATO sa kanilang pahayag matapos ang konsultasyon sa ilalim ng Artikulo apat, suportado nito ang sinumang miyembro gamit ang anumang paraan na mayroon sila upang harapin ang Russia at ang mga eroplanong lumalabag sa kanilang himpapawid. Ibig sabihin, kahit barilin ng miyembro ang mga jet, hindi ito, hindi ito ituturing na agresyon laban sa Russia na mag-uudyok sa isang NATO member na lumaban mag-isa. Isa itong depensibong kilos. Kung re-responde ang Russia sa depensang iyon sa pagsimula ng digmaan sa Poland o NATO member na nagpapabagsak ng Russian jet sa sariling himpapawid, maa-activate ang Artikulo lima. Ibig sabihin ng artikulong iyon na obligadong tumulong ang lahat ng bansa sa NATO sa sinumang miyembro na naging biktima ng agresyon. Kaya hindi lang Poland ang makakalaban ng Russia kung sisimulan nito ang digmaan na binabantaan nitong simulan. Lahat ng NATO ang makakalaban nito. Alam ito ng Russia. Kaya ang tanong ay, ano ang gagawin nila kung may jet silang mapabagsak sa Poland? Baka may sagot na tayo dahil sa insidenteng dalawang libo at labing lima nang binagsak ng Turkey ang Russian Su dalawampu't apat M na galing Syria papuntang Turkey. Maraming banta noon ang Russia.
Pero di nila itinuloy dahil miyembro ng NATO ang Turkey. Tinanggap ng Russia ang paghingi ng tawad ng Turkey noon. Uulitin kaya nila iyon ngayon? Magkakaroon pa ba ng paghingi ng tawad sa dalawang libo at dalawampu't lima kung malinaw namang ginagalit ng Russia ang NATO? Walang makakaalam ng sagot sa mga tanong na ito maliban kung subukan ng Russia kung seryoso sina Sikorski, Tusk at ang NATO sa kanilang mga babala. At hindi naman bago sa Russia ang umatake sa mga jet ng NATO. Kung hindi man direkta, ginagawa nila ito sa pamamagitan ng hybrid warfare. Tinangkang harangin ng Kaliningrad ang jet ng Defense Minister ng Espanya. Alamin ang sumunod sa aming video. Huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa updates sa mga kaganapan ng paglabag sa airspace ng Russia. Salamat sa panonood.